Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang tanong, Brad, bakit kung hindi si Jesus yung napako sa krus, bakit siya sumigaw ng "Eli Eli lama sabachthani"? O Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? So ibig sabihin, siya yun kasi sinabi niya eh, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? So kung ating babalikan, sa Hebreo singko singko, siya'y dininig, no? Ang panalangin ni Jesus ay ayaw niyang maghirap, ayaw niyang magpako sa krus, ayaw niyang maghirap. Eh, yung sumigaw doon na bakit mo ako pinabayaan, naghirap siya. So, ang anghel, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, wa ma minna illahu makamum ma'lum. At walang sinuman sa amin na mga anghel ang hindi nakakaalam sa aming uh, kinatatayuan. So, ibig sabihin, kaya tumayo, sumigaw siya ng bakit mo ako pinabayaan, dahil alam niya ang mangyayari sa kanya. Kaya nga sinabi niya, eh, walang sinuman sa amin na mga anghel ang hindi nakakaalam sa aming takdang kalagayan o pwesto o kinatatayuan o katayuan. Walang nakakaalam sa aming katayuan. O kami, o walang hindi nakakaalam sa aming katayuan. Kaya nga sumigaw siya dahil alam niya eh, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Dahil si Jesus tapos na eh. Sabi niya, nung si Jesus sa Hebreo singko singko, siya ay nanalangin, singko siyete, siya ay nanalangin at lumuluhang nakiusap sa Diyos na makapagligtas sa kanya sa kamatayan at dininig siya ng Diyos. Kung ating mapansin, at inangat pa siya. Uh, Wakala law ya Isa inni mutawafika. O, si Allah ay nagwika, O Jesus, ikaw ay aking kukunin at aking itataas sa aking piling. Ang sabi ni Jesus Christ, kailangan maitaas ang anak ng tao. Kailangan maitaas kasi papatayin siya. Si Moises, niligtas dis, kailangan niya makatawid sa dagat si Moises para mahiligtas siya doon sa mga tauhan ni Paraon at nilunod sila ng dagat. Si Jonas niligtas din sa pamagitan ng isda, no? So yun ang ang mga uh, pamamaraan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pagligtas sa kanyang mga alipin, sa kanyang mga sugo, sa kanyang mga propeta. At si Jesus naman ay nili, inangat sa langit, no? At ang nakabulos sa kanya ay ang anghel. Anghel po ang napako. Kaya nga dito na lang, wa akhir dawana, alhamdulillah, Rabbil alamin.